Limang tips para makakuha ng mga organic followers, magandang engagement, at mataas na views. So ang una guys, mag-post ng mga quality content. Dapat mag-share lang kayo guys ng mga video na alam nyo magkaka-interest yung mga tao sa inyo at saka yung mga video na may mga impormasyon or yung mga video na nakakatawa or yung mga video na may mga nakukuha silang aral at yung mga video na nakakaengganyong panoorin. Ang pangalawa, gumamit ng tamang hashtag. So nabanggit ko na naman ito guys, palagi ko ito nababanggit na dapat gumamit kayo ng tamang hashtag, yung mga hashtag na relevant doon sa mga content nyo para madali lang ito mahanap ng mga nag-iinteresadong manood sa mga video nyo at madali lang din i-suggest ni Meta doon sa mga tao na naghahanap ng mga ganitong hashtag. Okay, pangatlo, mag-engage sa mga followers nyo. Dapat sagutin nyo yung mga comments dyan sa mga post nyo or sa mga, uh, mga kahit sa mga, mga video nyo, uh, mas maganda na dapat patanong. Patanong yung mga comment nyo guys. Dapat magtanong kayo doon sa comment section para makapag-usap kayo ng mga followers mo at gumanda yung engagement ng pinopost mo. Pang-apat, mag-post ng regular. Oh, malinaw ha? Mag-post ng regular. Meron kasi talagang ibang content creator na mag-post ngayon, bukas wala, pangalawa wala, pang-apat na araw tsaka lang ulit siya mag-post. Dapat mag-post kayo araw-araw para manatiling uh, active yung account ninyo at yun na rin ang way para tumaas yung visibility ng mga videos mo. Kasi siyempre si Algo, ma- mahihirapan yun kasi, oh, nandito pa yun? Bakit bukas wala na naman? Ano yun? Paano kanya isasuggest kung lulubog lilitaw ka naman? Kaya dapat mag-post araw-araw. At saka yung mga audience nyo, ay naabangan yung post nyo ngayong araw, for example, tapos kinabukasan wala kang post. Siyempre magtataka sila, bakit? Nasaan na ba tong si ganito? Buhay pa ba kaya ito? O, di ba? So, kailangan natin mag-post ng araw-araw. At ang panglima, mag-analyze ng iyong performance. So, dapat palagi mong i-check yung mga insight ng mga content mo para malaman mo kung ano yung mga content na nag-perform ng mabuti at kung ano yung mga pwede mong uh, pagbutihin sa mga susunod mong video.